Hello mga kanegosyo. Ngayon nga pala sa ah, video kong ito ay ah, magpi-pick up tayo ng mga stocks natin na bigas. Dito pala ako sa Oceanic. Dito ko pipick upin yung mga bigas na ah, in-order ko. Ang mga video pala na ginagawa ko ay about sa ah, pagbibigasan. Kaya kung interesado ka sa ganitong ah, negosyo ay mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel dahil marami akong mga tips na ah, ginagawa. All about sa negosyo lang to ah, sa bigasan business. Kaya kung interesado ka sa ganitong negosyo, ay panoorin mo yung mga video na ginagawa ko. Dati pala akong tambay rin, ah, wala rin akong direction sa buhay. Buti at natuto ako sa ganitong negosyo. Ayun, kahit papaano maganda rin yung kitaan dito. Sa mga nagtatanong pala kung magkano nga ba yung ah, puhunan or starting point sa ganitong negosyo yung ah, bigasan business. Kahit ah, mag-start lang kayo sa fifty thousand, sa puhunan lang yun sa bigas, hindi kasama doon yung ah, building na itatayo nyo.
Ano yung isa na to? Ano to yung isa? Asmin din yan?
Dati pala nung ah, iniisip ko pa lang kung paano ako makakabuild ng ah, negosyo na to, yung bigasan. Ah, wala akong ka-idea-idea kung paano to patakbuhin or ano yung mga dapat gawin dito. Sa ganitong negosyo, hindi mo dito kailangan ng malaki talagang puhunan, yung mga kalating milyon. Wala yan, hindi mo kailangan yung ganyang kalaking puhunan. Kahit mga one hundred thousand pababa lang, yan goods na yan. Ang kagandahan kasi kapag nag-start ka sa maliit na puhunan, mabilis mong mai-inventory yung mga ah, fast-moving na variety ng bigas. Sa pagbibigasan kasi, ang una mo dapat ah, obserbahan dyan kung yung ah, anong variety yung mabilis maubos. Tulad sa akin, yung hasmin na imported, mabenta yan dito sa amin. Kaya yun yung kinukuha ko na marami. May mga customer kasi akong masiselan pagdating sa ah, sinaing na bigas. Kaya kailangan dapat ah, mapag-observe kayo sa mga customer nyo kapag bumibili. Tanungin nyo agad kung ano yung gusto nilang ah, variety ng bigas. Ang mga bigas kasi ay may iba't ibang variety yan. Merong ah, kapag sinaing mo malambot siya, kahit mabahaw, yan mga mabintay ang ganyang klase ng bigas. Yung mga bigas na pag sinaing mo malambot siya, tapos pag nabahaw, ah, nagiging matigas.
Meron.
Yan ang isa sa dapat mong malaman kapag magtatayo ka ng ganitong bigasan. Ang teknik dyan kung paano malaman kung ah, matigas nga ba yung bigas kapag naluto, yung bagong luto siya tapos kapag nabaho. Kapag dumating yung stock na agad sa inyo, ay itry nyo agad itong isaing para ma-observe nyo yung, ah, kung anong klaseng variety nga to ng bigas. Yan yung isa sa technique na ginagawa ko. Kaya, ah, gusto ko lang i-share para malaman nyo yung ganitong strategy. Kasi dapat palagi tayong honest sa mga customers natin para malaman agad nila kung anong klaseng bigas yung ino-offer natin para mapabilis rin yung, ah, pagkilatis nila sa mga bigas.
Two, four, six.
Kumbaga magkaroon agad sila ng idea kasi na-share na natin sa kanila kung, ah, anong klase nga bang bigas yung binibenta natin. Kaya kung napanood mo hanggang dito sa dulo ng video ko ay huwag ka na mahiya mag-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan na nakakaabot yung mga video na ginagawa ko. Shout out pala dyan sa mga O F W na subscriber ko. Maraming salamat sa pagsuporta sa mga video ko. Kahit papano nakaka-share ako ng mga ideas sa ganitong negosyo. Sana ay matutunan nyo yung ganitong negosyo kasi ay hindi habang buhay malakas yung katawan natin. Kaya kung may mga ipon na ay huwag na kayong matakot mag, ah, take ng risk sa ganitong negosyo. Napakaganda ng, ah, opportunity sa totoo lang. Kaya ay hinahikayat ko yung mga gusto rin magtayo ng ganitong negosyo ay ituloy nyo na yan yung nasa isip nyo na negosyong bigasan dahil napakaganda ng ganitong negosyo. Gumagawa ko ng mga video para ma-inspire kayo. Kaya mag-subscribe na kayo sa YouTube channel ko. Pipilitin kong gagawa ng mga video na about sa bigasan basta mag-comment lang kayo sa aking YouTube channel.
Meron.
Thank you very much.